Sakit. So, ganito gagawin natin, no? Hindi man umiyak yung bata pagka, ano, hawak-hawak mo, hindi, no?
Hindi naman po.
Okay, ganito. Hawak mo yung balat niya, braso. Then, iipitan kita.
Tar
Hmm.
Oo, hindi ako pwede.
Kailangan ikaw. Saglit lang naman.
Kung ano nga po ano na lang, blurred na lang po natin siya kasi stalker po niya yung tiyahin niya tsaka si
<coughs> Sige. Sige, sige. Oh, sige, sige. No problem. Sumusunod naman ako eh. Okay, ready tayo. Hawakan mo na siya.
Hindi po siya bubuhatin?
Iisampa mo dito.
Ito po.
Yeah, ganyan lang. Saglit lang ito, saglit lang. Baka na dyan, laman lupa, tsaka demonyo, ha? Dito. Paa.
Ay, sa bata po.
Oo. Yan. Hawakan mo yung braso niya lang. Yan, braso lang, ito lang ganyan.
Ito po.
Yan, ganyan lang. Yan. Yan. Okay. Saglit lang to. Tanggalin natin. Saglit lang, saglit lang.
Ano yun na po, hindi po padala yun, gano'n?
Hindi.
Napagtuwaan siguro.
Pikit. Sator, Arepo, Tenega Talarota. Puh! Alisin mo nilagay mo rito, ha? Sa bata, ha? Aalisin mo, ha?
Opo, opo, opo.
Bakit kukunin mo itong bata? Bakit mo kukunin? Hindi pwedeng ganyan.
Natutuwa po ako.
Ha?
Natutuwa po ako.
Natutuwa ka, ha? Duwending itim. Huwag ganun, ha?
Opo, opo,
Hindi pwedeng ganun, ha? Ayaw na ayaw ko sa lahat. Inaano niyo yung mga batang buhay, ha? Iba ang mundo nyo.
opo, opo,
O, gagamitin mo yung kamay mo. Ganunin mo, ha? Sige, baklas, baklas.
opo.
Kailan mo kukunin to? Kailan?
Bukas po.
Ha? Bukas na. Ay, hindi pwede yun. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yung nilagay sa bata. Kawawa yung bata eh. Ano kayo ng ano? Sige. Sige pa. Sige pa. Asan yung demonyong kasama mo? Nasaan?
Nandun po sa may puno.
Nandun ngayon.
Opo.
Sige. Titirahin ko ngayon kayo ngayon para hindi na kayo bumalik rito sa batang to. Sige. Sige lang. Sige, kunti. Kunti pa. Kunti pa. Tanggalin mo. Ano ba nilagay mo dyan? Gusto ko malaman. Ano nilagay mo?
Bato po.
Bato. Huwag kang umiiyak sa akin. Hindi bagay sa'yo, ha? Ha?
Opo.
Sige, baklasin mo lahat nilagay mo dyan. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa. O, konti na lang, konti na lang. Pasensyahan tayo, ha? Sa ginagawa nyo, hindi po pwede sa akin yan. Na?
Opo.
Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal pa. Para gumaling na yung bata. Sige pa. Hindi nyo na pwedeng kunin yung batang yan, ha?
Opo.
Hmm?
Opo.
Sige. Ang dami mo nilagay, oh. O, konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Sige, konti pa.
O, pasensyahan tayo ha.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala sa bata. San Ipratri, Sakmek? Aray!
Oh! Oh! Oh!
Pangalan nito?
Erwina po.
Ha?
Erwina.
Erwina, sa ngalan ni Jesus, balik. Okay na, baba mo lang, pahinga ka ng konti. Oh. Sige, bibigyan ko na rin para sa bata. Eh, sa'yo ito, ubusin mo lahat. Kaya, paano isang bottle? Bottle water? Tingnan ako. Okay, shout out sa lahat. Ito isang bata. Bukas araw po kukunin ng demonyo at ng dwinding itim. Pinaglalaruan po yung bata at na talagang nagustuhan yung bata. Ang ginawa natin, pinutol natin yung ugnayan sa kanya. Yun, maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin. Hindi ko na muna magbibitaw ng ibang kasama natin sapagkat meron tayong problema na dinadala. Kay Sis Maika, kay Ma'am Melo Ligario, tsaka kay Brother Janjan. Sana pakishare ang aking mga video at patuloy kayong manood at pakipollow, pakisubscribe ang aking YouTube at huwag niyo pong i-skip ang aking AdSense para sana nang ganun eh makalikom din ng budget. Maraming salamat.